Morning mga karesbak. Bali, dito kami sa gitna ng gubat. Bali, pagitan to ng 34-24 na area namin na hindi namin malocate kung saan banda, pero estimate namin nasa pagitan ng 34-24 na pinabantayan naming lupa. May pinagtreasuran dito. Medyo malapit lang to sa Balite, mga 250 meters ang layo sa Balite. Bali, lolo ko nga yung GPS namin, di namin alam kung bakit gano'n. Natagpuan namin to dito. Paikot-ikot kami, natagpuan namin tong butas na napakalalim, isang treasure site. Old treasure site. Yan oh. Pakita ko sa inyo ano. Ito dito sila nag-umpisa, kunwari mag-uulingan sila dito, tapos dito nila habang naglagay ng ulingan, binagbagan nila ito. Ito napakalalim mga karesbak oh. Yan. Ayan, pinasok kanina nung kasama ko at talagang malalim yung butas. Bali bato-bato yung tigkabi-kabila oh. Tabi po at may tibalbak. Yan, sobrang lalim nito. At nakita nga nung isang kabady ko dun sa bandang taas dun. Meron pa raw isa. Papasyalan nga natin. Ano? Sobrang lalim nito. Grabe. Yan oh. Old treasure site. Hindi natin alam kung may nakuha sila rito o ano. O iniiwan na lang nila. Ha?
Parehas lang.
Parehas ang lalim.
Wala silang ano, bakat na kinakunan.
Ito pa. Meron pa dyan, buddy?
Ito lang sila.
Ito, sa old tree. Yung old tree, ito yung pinagbasihan siguro nila sa ilalim ng ano. Ayun oh.
Sa palagay ko, mayroong maliit na
Ito. Oh, napakalalim oh. Siguro may 10 feet ito. 10 feet.
ito po ang
Ikutan natin dito.
gawa-gawa.
Puro batuhan ito.
Tingnan naman po ninyo sa kakakita ng batong buhay na inilagay sa butas o sa gitna ng kabundukan.
Ayan oh. Ayan oh, pinagbutasan nila oh. Oh, napakalalim.
Ayan po yung isa. Ang pinupunteriya po rito, yung tuig pong malaki.
Lupit. Siguro pinagbasihan oh.
Ito naman po, masabi ko ito giveaway.
Yung old tree.
Yan po yan. Itinuturo ko yan. Hindi na po nila
Ang lupit, mga treasure hunter natin.
Yan.
Mga pala yung mga kasama ko.
Tigas ano? Kaya tunay na simento.
Ayan o. Yan ay kung sa hindi marunong,
Ito. Hindi makikipicturan.
Ito daw yung sign no.
babaliwalaan. Baliwala lang yan.
Yeah, simento.
Pero talagang legit po yan. At grabe po ang dami ng sign dito. Tatlong puno na malila. Ano.
Ito, may mga ano, yung mata.
Ito po ay tinanil nila.
Ito buyo. Oh. Iba na tunog.
Dalawang butas na malalim.
Ang lupit mga karisbak.
Yan po.
Oh. Parang yung loob nito. Ito buyo.
Ito boy. Ayun. Pukpukin mo. Parang ang loob.
At namamangha nga po yung isa naming kasama.
Ganun talaga yan, boy.
<laughs>
Talagang may kakaiba siyang sign kaya yun nila hinukay sa lugar na
Hindi,
Ayun po, oh, puno.
ito.
nalaglag.
Ayan ang ano dyan, legit na sign.
Master namin.
Narito.
Ito pukpukin mo sa loob. Yun. Ibang tunog na eh.
Tikala, tikal yan lang ba di kaya ganun.
Ganun talaga, boy, kasi ano dito.
Ito po kami nasa gulod na. At kami pong sinisilip ko na sa parte yung ano, aming pupuntahan.
Kung may maso eh, titikaling ko eh.
Pagsunod dala ako ng maso, boy.
Ayun, laki nga naman ng punong yun.
Kung may maso, titikaling ko. May maso.
Yung nasa anong yun.
Baka yan natin sa loob ng bato.
Talaga namang mamamangha ka rito. Sa laki ng kahoy na ito.
Ito parang pinatong lang.
Oo. Daan ito eh. Daan ito ng tao rito oh. Mga treasure hunter. Ito yung daan. Eh, sumabit tayo sa yung pasikot-sikot dito. Oh, makakita pa tayo rito ng kakaiba mga karesbak. Sana nga natin yung kabundukan doon sa kabila. Daan dito mga karesbak. Dito sa kilo. Dito tayo. Yan mga karesbak, update tayo no. Sa mga kaganapan dito sa aming pag iikot sa property ng aming binabantayan no. Kita-kits tayo mamaya ulit.
Hindi ko na.
Mabigyan sana ng blessing.
Ayan, bali natagpuan na namin yung ano, yung aming daan patungo sa pupuntahan.
Landas na aming tatahakin.
Ito yung baliti.
Ito na yung baliting isang malaki.
Bah, may letter X pati oh.
May pinagkukayan pa dun, oh.
May tanda na pati. May tanda na to.
So, ito yung mga kasama ko at mga nakangiti na at alam na namin kung saan kami pupunta.
Pinagkukayan pa nga.
Nakita yung aking kabady rito na pinaghukayan.
Yung sa baba, oh.
Doon sa baba raw. Ayun. Merong pinaghukayan na naman na pinagtreasuran.
Yan.
Bababay mo?
Uy, daan oh.
Baliti.
Papunta sa sapa.
Hiligaan yan.
Palayo na tayo dyan. Ayan, yan, yan, sa gilid. Malapit.
Sapa na to eh.
Sapa na?
Ayun oh.
Okay.
Silip mo muna. Landslide yan, kaya Angat tayo.
Aangat ulit tayo rito ah.
Ahon na naman tayo.
Kaya mga karesbak, natagpuan namin dito sa kagubatan, no, si Kuya. Ito yung kanyang taniman, no. Yan, dito kaingin niya dito. Yan. Yan.
Dito kami galing sa ano ay walang pangalan.
Bali kami, totoo lang ay kami naligaw. Yung GPS namin ay nagluloko na. Hindi namin alam yung GPS kung saan ituturo. May pababa, may pataas, paikot-ikot.
Marami silang tanim.
May load naman.
Ang sabi ng mga tanim
<laughs> Ano, tinuturo lagi kami sa padagat. Aba, ay talagang kami palayo na.
Oh.
isang taon lang, ang dami na nilang aanin.
Oo nga naman. Pag ang dagat na nandito na ah.
Oh.
Kaya pala ang turo ng GPS dito ang dagat.
Oh.
Eh, <laughs> ng ilog to ay.
Oo nga.
<laughs> Kaya pala.
Palayo.
Eh, dagat na yan. Kaya sabi mo kasi kanina, pag ganito daw ang GPS mo.
Oh.
Eh, dagat talaga yan.
Hindi tayo nandun ah. Banda ron tayo.
Oo.
Taas.
<laughs> Umiikot ang dagat.
Papuntang highway. Pero malayo pa. Susubsob pa sa ilog, sapa, na
Nainom ito kuya, nainom. Nainom yan kuya. Inumin. Ang gandang tubig dito. Inom muna tayo rito. Ayan o.
sayang to.
Yan, ang ganda ng tubig oh. Inom muna tayo.
Sa mga monitor, kaya kasi natin.
Ay, nahihimatay ba din yun yung kanya? Wala yung problema eh. Dalaga.
Tatagain na yan yun.
Ha?
Tatagain.
Oo.
Yan. Galit sila nahimatay.
Maganda naman babae. Ano boy? Maganda ba yun?
Ah, suabe.
Kakain daw kami dito.
Mga kasama sa ni Kuya Boy sa mga <laughs> sapa.
Ito yung mga nakikita ninyong mga tree na yan.
Right mga karesbak, pahinga kami rito. Ayan oh.
Pahinga muna, pahinga.
Shout out.
Shout out.
Oh.
Andun.
Kami naligaw.
Team Ligaw.
<laughs> Bali, may GPS naman kami. Ang problema ay paikot-ikot lang.
Sa may bubang ito.
Pinaikot-ikot lang yung lintik na kubo na iyon.
Pinaikot-ikot kami ron sa ano.
Yan po yung daan na ginawa nila papunta sa paliguan. Maganda po ang daan na ginawa nila dyan. At may silang may
Mataas pala yung tayo na yun, ano. Hindi mo akala na gano'ng kataas na yun.
Dito na kami oh. Malapit na kami makababa sa ano.
May mga grupos mouse eh.
Pag-adventure namin dito sa bundok ay talagang hindi ko mawari ang sarap, hirap.
Grupo ng mga boy. Sarap. Ang sarap, sarap.
At ito mga kasama ko, eh, hindi ko masyadong pinagtitingnan ng mga mukha at hindi na makikita.
Kasama namin isa nagpa-vlog. Sarap ng hangin.
Kaya guys, pasensya na kayo at di ko na ano yung kanilang mga mukha nung nakikita kong nagpapakahirap sila sa
Tawa-tawa na lang.
Iyo.
sarili nila.
Iya.
Pero
Nawa ka, boy?
ay, hindi na ako naaawa guys sa mga mukha niya. Talagang ganyan ang mukha niya. <laughs>
Eh, ganyan na yung mukha namin, boy.
Nakakatawa-tawa na po sila eh.
Akala namin hindi na kami makabalik.
Treasure Vlog mga karesbak, Treasure Vlog. Yan, kaya pa-subscribe nyo.
Ayun kami, kanina nga po pala may natagpuan kaming mga tunnel eh.
Treasure Vlog.
Hindi ko lang alam po kung nakuha nila yung mga laman dun. Doon po yun, doon po sa bundok na yun.
Ang ganda ng view dito, oh, lakas ng hangin.
Hindi natin masabi kasi hindi naman natin nakita.
Ayan, ang view. Oh.
Dito sa bundok na ito, marami ho talaga nag-treasure. Hindi lang natin maano kung sino. Kasi wala naman tayong pakialam doon. At baka pati tayo kagalitan pag natin, hindi naman sakop ng ating lupa.
Anong bunganga yan?
Treasure Vlog, ayan.
Kaya dito po kami ngayon sa
Ganyan po talaga ang bunganga ng Treasure Vlog.
Ano masasabi mo kay Treasure Vlog?
<laughs> Wala akong masabi, napakalupit lumilipad sa ere.
comments kami.
Nasa baba pa kami ay biglang nasa taas na.
Oo. Akala namin ano pa? <laughs> Nagkakumahos.
Bigla kami nagulat.
Yan ang mga kasama kong matatag. Maasahan.
Oh, asa? <laughs> Ano yan? Tama.
Mga pug.
Kung sino ho sa inyong mga single dyan. Ay, ito po, mga single to. Yung mga
Siya lang, siya lang.
Ito.
kasama ko to.
Siya lang.
Ito yung mga single, tatlo.
Ito nga po palang pangalan ito, si Perez.
Si Perez, ito single.
Si Abak.
Daniel Bartolo.
At si Daniel Baltoro.
Balto. <laughs>
<laughs>
Tintig. Oh, tali na.
Ayun po pala ng aming, yun nga po pala ang aming OIC, naniligaw kami.
Tatlo yung single, ma'am.
<laughs> Naligaw kami.
Naligaw po kami ng GPS niya. <laughs>
Paano yun? Daniel Bartolo, lagaslas ng sapang iga, alias Boy Kuskus.
Ayan guys, oh. Ang ganda po ng view. Talagang masisiyahan kayo.
Gano'n kasaya?
Sa mga gustong umalam nga pala ng aking ano ng YouTube, hanapin na lang yun, Treasure Vlog. At yung isang kasama ko, ano nga pala ang ano ng iyong YouTube?
Mandaragate.
Mandaragate. Ano naman ninyo, i-follow at i-share yung mga dinadownload namin para yung iba malaman nyo pa.
Magbablog na rin nga ako. Ibablog kita, boy.
At hanggang dito na lang at maraming salamat.